Ito ang sitwasyon ngayon dito. Ang aking bakod ay nasira na dahil sa basura. Ito, ayan, hiniwalay na yung bakod dahil sa basura. Yan ang basura ng kapitbahay. Ayan. Ito naman yung sapa. Ayan, nasira na rin ang bakod namin dahil sa basura na tinatapon dito sa kapitbahay ko. Ayan. Galing dyan. Ayan. Ayan ang salarin. Kasi yung galing sa agos ng tubig doon naman. Pero ito talagang dyan galing, tinatapon nila dyan sa kapitbahay. Kaya ang sapa ay wala na. Ayan. Wala nang tubig. Ito ang tatambakan.